Iba't ibang parte ng Davao Episcopal Area, ipinagdiwang ang Festival of Faith, isang pagtitipon na nagpatibay ng pananampalataya at pagkakaisa ng mga miyembro ng United Methodist Church sa Timog ng Pilipinas. Isa sa mga selebrasyon ng Festival of Faith ay pinagdiwang ng Bukidnon District ng Northwest Mindanao Philippines Annual Conference noong November 16, 2024 sa Kaamulan Folks Arts Theater na dinaluhan ng 619 na rehistradong kalahok mula sa 19 na lokal na iglesia. Ang tema ng event ay inspirasyon mula sa theme verse na naglalayong ikalat ang salita ng Diyos at magtaguyod ng pagkakaisa sa mga mananampalataya. Bilang panauhing tagapagsalita, ipinaabot ni Reverend Teresa Eleanor Paano Barrientos na ang misyon ay hindi lamang para sa mga misyonaryo o mga clergy, kundi responsibilidad ng bawat mananampalataya. Tampok din sa festival ang mga paligsahan tulad ng Battle of the Bands at Ethnic Dance Competition, kung saan ipinakita ng mga kalahok ang kanilang mga talento na may kaugnayan sa pananampalataya at kulturang pamana. Samantala, ang Mindanao Central District naman ng Mindanao Philippines Annual Conference ay sa Pasandalan UMC Lebak Sultan Kudarat. Ginanap ang kanilang Festival of Faith noong January 10 to 11, 2025. Dumalo ang 478 na delegado mula sa 25 local congregations at 5 mission congregations. Ang tema ng selebrasyon ay Bearers of Hope, Boldly Proclaiming Jesus Christ and Live in Faith na nagbigay diin sa layunin ng programang ito. Sa unang araw, nagpakitang gilas ang mga rehiyon sa pamamagitan ng makukulay na cultural presentations. Tampok dito ang Kapagayan Festival ng Zone 1, ang kultura ng mga indigenous people, Muslim at Kristiyano mula sa Zone 3, at ang tradisyonal na Muslim wedding dance na pakiring ng Zone 4. Bago pa man magsimula ang opisyal na programa, nagsagawa ang Kabacan Central UMC Medical Team ng libreng consultation sa Coastal Zone, kung saan 126 na pasyente ang nakinabang sa libreng gamot, bitamina at sabon. Sa kabilang banda naman, ang East Mindanao Philippines Annual Conference o EMPAC ay idinaos ang kanilang Festival of Faith noong December 26, 2024 sa Davnor Gym. Nag-umpisa ito sa isang makulay na motorcade at sinundan ng masiglang pagsamba na pinangunahan ng Kapalong First UMC. Sa ilalim ng temang Reclaim, Revive, Renew, malinaw ang mensahe ng unity at faith.
Bukod dito, inaasahan din ang Festival of Faith ng Misamis Oriental Lanao del Norte District ng Northwest Mindanao PAC na gaganapin sa March 8, 2025. Samantala, ang Central Visayas District naman ng Visayas PAC ay nakatakdang magdaos ng kanilang sariling Festival of Faith sa susunod na taon. Noong nakaraang taon, matagumpay ding isinagawa ang Festival of Faith ng Bicol PAC na nagpatuloy sa tradisyon ng pagpapalaganap ng pananampalataya at pagpapalakas ng ugnayan ng mga mananampalataya sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ako po si Titus Dayrit para sa Balitang Napapanahon, Maaasahan at Nagkakaisa sa Katotohanan. Ito ang UMCTV NEWSBITES.